Kanina opening ko bago natin in-introduce si Marlon, yung aking prized possession na hanggang ngayon nasa akin pa, nasa scrapbook ko pa talaga yung ID na yon. Kasi proud na proud ako nun eh. Parang biglang naging legitimate reporter ako nung binigyan ako ng NPC. Kasi may tatak yun, tapos may Malacanang ano yun, parang seal. Okay. Anyway, we were also talking about the building of the National Press Club. Could you give me the exact address? I've forgotten already.
Sorry, yung numero hindi ko alam, pero alam ko nasa Intramuros Drive siya, nasa paanan ng Jones Bridge, yung makasaysayang Jones Bridge, nandun lang siya.
Right. Yon.
Nasa Intramuros compound siya.
Okay.
Pero kitang-kita siya sa Jones Bridge.
Alam mo, dapat yan, ipa-declare natin yan na parang protected heritage siya.
National, oh, yeah, oo, yeah.
Oo, kasi yung building na yon, panahon pa yata ng giyera, before that pa, kasi lumang-luma na yung building na yon.
Mismo, 1955 siya nung naitayo. At ang good thing, good news, na nanalo ang National Press Club sa kaso ng GSIS.
Right.
Kasi recently, hinabol ng GSIS yan, hindi raw sa National Press Club yan, kundi pag-aari raw ng GSIS yan na salamat sa Korte Suprema, ibinigay sa atin yung karapatan dun sa pag-aari ng National Press Club building.
Oh. GSIS. Right. Oo, kasi pag pumunta kayo dun sa National Press Club, and I have been very remiss, no? Kasi tagal ko nang hindi nakakapunta dyan. But when I used to go there, you can almost feel the walls kasi yung mga luminaries ng media, no? At noon, hindi pa ganun ka-accessible ang media eh.
Aha.
Talagang hinihintay ang dyaryo, yung opinion, yung report. Kaya you can only imagine yung mga naging usapan dyan kasi may cafe kayo dyan, di ba? Tayo pala, may cafe tayo dyan.
Oo, oo.
Tapos yung makasaysayan <laughs> niyang elevator.
Oo. Nagawa na.
<laughs> Gawa na siya.
Nagawa na, nagawa na. Don't worry.
Oo, kasi pagka usapang reporter na nagpupunta dyan, pagka binanggit mo yung elevator, may reaction ka agad.
Nagawa na.
Oo, pero ngayon gawa na daw yan.
Oo.
Okay. Now, let's go to the benefits of journalists na members, no? Paano ba mag-member sa National Press Club?
Una, kailangan lehitimong mamahayag ka na nagsusulat o empleyado ka ng isang lehitimong media organization. Katulad ko, nasa Journal Group ako. Nagsusulat, oh, nasa Eagle Broadcasting.
Katulad ko, nasa Eagle Broadcasting ako.
Nasa People's Tonight ako. Kino-cover ko yung Senate.
Right.
So, yun ang unang requirements kasi alam naman natin na nagkalat pa rin dito yung mga peking media.
Mga hao-xiao.
So, mga hao-xiao, kung tawagin, sana naintindihan ng mga tagapanood natin.
<laughs> Aha.
Yun, kailangan miyembro ka. Tapos, kailangan may endorsement ka sa editors mo para patunay na lehitimong miyembro ka talaga nila, na pwede rin maging lehitimong miyembro ng NPC.
Right.
Tapos, ayun lang, aaprubahan ng committee membership ng NPC board. Hindi naman ganun sasalain, siguro medyo matagal lang yung Yung panahon na aantayin. Pero pagka good name naman talaga at saka pagkilala, katulad ni Miss Elaine Fuentes, di ba?
Nax. <laughs> Hindi kasi nasa approve without thinking daw.
Approve without thinking. Oo.
Hindi kasi dito naman sa atin madali naman mag-verify, tayo naman magkakasama eh.
Mm. Mm. Mm.
Magkaka rival ang mga networks at saka yung mga publications, pero when we're out there covering the news, kami magkakakampi niyan.
Aha. Ah, mismo, mismo.
Hindi kami magkakaaway, kami yung nagko-coveran dyan at nagpapasahan ng impormasyon.
Mismo. Mismo, mismo.
Now, once you are a member, do you pay a regular fee?
Meron tayong annual membership na 1,200 na ginagamit din yun syempre pang maintenance.
Annual membership? Alright.
Saka lahat naman ng organisasyon, ang isang organisasyon o ang isang gobyerno nga, hindi tatakbo kung walang pondo.
Right. Correct.
Ayan.
Ngayon, eto na, may pondo na. Pagka journalist ka o broadcaster ka, yung word na libel, eh, lalo na ngayon, na hindi pa na-decriminalize yan at medyo bumitin pa sa balag ng alanganin because of the cybercrime law.
Mm.
Merong services din ay pinagkakaloob ang National Press Club.
Meron, may binibigay yung law office ni Mr. Benny Antiporda. At saka sa ngayon, prinoproseso na namin yung niluluto namin para magkaroon na ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng National Press Club at saka ng PAO, ng Public Attorney's Office, na kung hangga't maaari, magkaroon ng tanggapan ang PAO sa mismong NPC building.
Aha. Ng PAO. Okay. Ang PAO.
Na sana, kung hindi man matapos ngayong taon na to, early next year, mangyari yon sa pamunuan ni Mr. Benny Antiporda.
Okay, ay, hello nga pala kay Mr. Benny Antiporda, ang ating presidente ng...
Oo.
Nagbalik siya, di ba? Sabi mo kanina, nagbalik siya.
Oo, oo.
After nagpahinga ng isang term, bumalik siya ngayon, si Benny.
Mm.
Hi, Benny! At yung services, kasi binanggit na natin yung libel, ano? Minsan sa pagpapractice ng journalism, may masasagasaan. At unfortunately, yung batas ay ginagamit para sikilin ang isang mamamahayag.
Mhm.
And this is just one of the travails ng journalism.
Aha.
Could you cite me some more na pinagdadaanan ng mga journalists na nakakatulong ang NPC?
Unang-una ron yung Memorandum of Agreement sa pagitan ng National Press Club at saka ng Philippine National Police na nakasaad doon sa kasunduang yon na walang sino mang mamahayag ang aarestuhin ng sino mang otoridad nang hindi muna dadaan sa National Press Club.
Alright. Ayun.
So, kung ikaw nandito ka sa opisina to tapos huhulihin ka, kailangan muna dumaan sila, makipag-coordinate sila sa opisina ng National Press Club.
Right.
Saka namin sasamahan para i-serve yung warrant of arrest.
Kumbaga, bigyan naman ng konting
Courtesy.
courtesy ang National Press Club.
Oo. Oo.
Kasi ibig sabihin naman ng miyembro ng National Press Club, dumaan na nga ito sa filtering, no? Ibig sabihin, legitimate journalist ito.
Aha. Aha.
At nasa Pangangalaga ng National Press Club.
Pero may nakakalusot ah.
Really?
Recently lang yung editor ko sa journal, si Boss Gus, mga editors ko, hinuli ng Makati Police.
Aha. Okay. Aha.
Ang ginawa nila, nagpakilala sila, pumasok sila sa journal office, pakilala sila na magpapa-ads lang. Tapos pinuntahan sa editorial mismo yung mga boss ko, saka sinerve yung warrant.
Sinerve.
Okay, nadala nila yung mga boss ko, pero nung umupo na si General Espina, tinanggal sila. <laughs> Ganun.
Ayun, kasi hindi sila sumunod. May memorandum of agreement nga eh.
Hindi sila sumunod sa kasunduan eh.
Okay. Well, that's good, no?
May MOA.
Kasi minsan, pagka mataas na tao yung nakakabangga mo, alam mo naman, di ba? Maraming nagagawa ang kapangyarihan at ang pera, bigla ka nalang dadamputin at part of our history, yung mga tinatawag na desaparecidos, nawala.
Yeah. At dapat alam din ng ating kapulisan yan, ating mga militar na may kasunduan na nangyayaring ganun sa pagitan ng National Press Club at ng Philippine National Police.
Right. At yan ay standing.
Standing.
Hanggang kailan yan in effect?
Ang alam ko, lifetime to.
Okay.
Maliban na lang sa papasok na bagong Chief PNP, si General Alan Purisima, kung papalitan niya, pero sana wag.
Okay. Okay. Now, bukod dyan, no, yan, napakaganda niyan kasi nga, pagka hindi pangalan lang yun eh, pagka nakikita niyo sa dyaryo, pag hindi nakaharap din sa camera, pagka hindi rin hawak ang mikropono, ang mga journalist ay pangkaraniwang tao. Nadadampot din at nakakaladkad at nabibitbit.
Mismo.
Now, other than that, ano ba ibang mga pagmamalasakit ng NPC na ipagkakaloob natin sa mga mamamahayag?
Pagmamalasakit, meron ngayon na medical assistance fund o ang National Press Club. Bagong-bago lang to na inaprobahan National Board na kung saan meron kaming isang maliit na pondo na lahat ng miyembro ng National Press Club na may problemang pang-medical, maliban sa i-endorso namin sa ganitong politiko, maliban sa i-endorso natin sa PCSO o sa PAGCOR, mismo ang National Press Club may pondo para naman magbigay ng kaunting tulong pinansyal sa nangangailangan panggamot o kung ano man yung medisina.
May tulong. Alright. Now, puntahan natin yung opening mo kanina, no? Kasi medyo mainit-init. Ikatlong taon na ba ng Maguindanao Massacre, no?
3 taon na. Oo.
At nananatili na parang walang nangyayari. Mas nauna pa yung mga kung ano-anong minagic at finast track. Wala. Doon sa mga napatay sa Maguindanao Massacre, ilan ang members ng National Press Club?
Ang natatandaan ko si Johnny Reblando ng DZRH.
Okay. Right.
Meron pang iba eh. Sorry na I forgot the name.
But there are several.
Yeah, there are several. At meron din kami, karamihan daw miyembro ng APIMA, na isang organisasyon national nakabase sa National Press Club na affiliated sa NPC.
Okay. At ito ay pinananatili nating hindi nakakalimutan at nakabantay tayo sa mga pangyayari.
Ganun. Tuloy-tuloy yung pagtutok ng legal department ng National Press Club at ng pamunuan mismo. Nabanggit mo na rin yung Tungkol sa Ampatuan Massacre. Kasi hindi masyadong na-play up nung nakaraang anibersaryo. Siyempre, ang na-play up lang yung galit, yung pighati, saka yung kalungkutan, at saka panawagan na sana bigyan ng katarungan. Nananawagan ng National Press Club sa gobyernong Aquino na sana una, bigyan naman sila ng yung mga pamilya ng mga biktima na sana mag-provide naman sila ng temporary shelter para yung mga biktima ng Ampatuan Massacre hindi hirap na hirap tuwing may hearing kung saan sila tutuloy rito, kung anong hotel, na sana bukod dun sa temporary shelter, pagkalooban sila ng sapat na seguridad. Saka syempre, transportasyon. Ano ba naman yun? Hindi mo na nga mapilit Pangulong Noynoy Aquino yung Supreme Court. Ikakatwiran na hiwalayan dahil sa three branches of government, hiwalayan. Eh bakit yung pagtanggal kay Chief Justice Renato Corona napilit mo? Ang tanging kasalanan lang, hindi pagbabayad ng tamang buwis. Ito, 78 katao at 32 mamamayag, ang buhay ang ibinuwis.
Right. At ang punto mo dito ay 3 taon na ang nakakalipas.
Na 3 taon na.
Oo.
Na sana, kung ganyan katagal ang proseso ng isang husgado sa isang demokrasya, bigyan naman natin ng temporary shelter lang. Tirahan lang yung mga pamilya ng biktima ng Ampatuan Massacre.
Para hindi naman nahihirapan because they have to attend, right?
Seguridad, hindi naman nahirapan. O, tayo man eh, yung pangkaraniwan ng tao, pagka, di ba, yung Oplan Isnabero sa taxi, minsan yung mga commuters ayaw na rin magsampa ng kaso kasi ayaw nila naabala sila.
Right. Right.
What more yung mga nawala ng pamilya, nawala ng ama, nawala ng mahal sa buhay, na hirap na hirap.
Naulila. Right. Na provider.
Galing pa Mindanao, darating dito.
Not that they're earning a lot of money anyway in the first place.
Mismo, mismo, mismo.
Oo. Ayan na, nagsalita na ang National Press Club. Isa lamang yan sa mga advocacy ng National Press Club. No? Nagkataon kasi na ito yung, ano bang tawag dito? Parang dehadong-dehado kasi yung mga nabiktima. Kaya wala na silang boses. Yung boses ng mga naiwan nila medyo mahina kasi hindi naman journalist at pangkaraniwang tao. Kaya nandito ang National Press Club. Now, Benny, we don't, Benny tuloy. We don't have a lot of time, Marlon. Ano? I'm going to give you about a minute para manawagan doon sa kapwa natin, mga journalists, at saka doon sa mga nangangarap maging journalist, your 2 cents worth of thought.
Una, syempre, thank you. Thank you sa Net 25. Marami tayong kaibigan dito, mga kasama natin sa coverage.
Aha. Aha.
Tapos, sa taong bayan, pagpasensyahan niyo kami kung ang reklamo ng Pangulong Noynoy Aquino, bakit hindi raw puro good news?
Aha.
Eh, ba't ka naman babalita ng good news kung ang nakikita natin sa paligid, ganito talaga, di ba?
<laughs> Oy, good news ang APRUB, di ba?
Oo. Oh, ito good news, pero balanse dapat yon at isa sa objective yon, layunin ng bawat mamamahayag, na ang sektor ng pamahayag po nananatili pong bantay ng lipunan.
Oo. Yeah, pero dapat balansehin.
Sana tulungan din naman ho kami ng iba't ibang sektor para naman bantayan kami sa aming kapayapaan, higit lalo ng gobyerno.
Right.
Tapos sa mga estudyante,
Na gusto maging journalist, katulad natin.
mag-isip muna kayo. Dito, walang pera rito.
<laughs> Right.
Marami ka lang kaibigan, marami ka rin kaaway, pero Kung talagang gusto nyong ganitong profession tatahakin nyo, good luck.
Aha.
Para lang sabi ni Boss Eli Saludar yan eh, na kaya mo yan, kid. Kaya mo yan.
<laughs> Ayan, at nandyan ang National Press Club para kung sakali maging full-fledged journalist na kayo.
Ganun.
Nandyan na kayo at punong-puno rin sila ng archive at tumambay lang kayo doon sa kanilang cafeteria kung sino-sino ng mga luminaries ng journalism ang makikita nyo doon. Maraming maraming salamat sa iyo, Marlon. Ha? Marlon Purificacion. Kailangan kabisaduhin ko yan. Dahil siya ang Vice President, isa siya sa mag-a-approve ng renewal ko sa National Press Club.
Approve na yan.
Maraming maraming salamat sa iyo.
Thank you. Thank you, Miss Celine.
Okay, mag-usap pa tayo. Diyan ka muna.
Oo.
Mga kaibigan, di pa tayo tapos. Babalik pa rin ang APRUB.
Wala ko makalain, naglungkot-lungkutan pa.